Silaynon TV.
Magandang araw, mga bata! Tara na! Matutong makinig, makinig ng matuto. Ating tuklasin ang yaman ng kaalamang Pilipino. Wikang mapagbago, wika ng nagkakaisang Pilipino. Ako si Ginoong John Ronald Escaro, ang inyong guro sa asignaturang Pilipino. Ngayong araw, matututunan ninyo ang tamang pagsagot sa mga tanong na ano, sino, ilan, kailan, bakit, paano, at saan. Atin ding kilalanin ang mga panghalip pananong. Mahalagang malaman ninyo ang wastong pagsagot sa mga tanong na tumutugon sa ngalan ng tao, bagay, lugar, dami o bilang, oras at panahon, dahilan at pamamaraan. Upang sa gayon ay maipahihiwatig ninyo ang tunay na diwa ng inyong nais sabihin. Handa na ba kayo, mga bata? Aking ibabahagi sa inyo ang isang maikling kwento ng ating kaibigang si Alan. Kung ganon, samahan ninyo ako para sa isa namang edisyon ng Pagkatuto sa Asignaturang Pilipino. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa mga alagang hayop. Bago tayo magkwentuhan, ano-ano nga ba ang mga pamantayan sa pakikinig? Tama! Una, makinig ng mabuti. Pangalawa, iwasan ang pakikipag-usap o paggawa ng ibang bagay habang nakikinig. At ang panghuli, isulat ang mga mahalagang bagay mula sa napakinggan. Ano ang inyong gagawin sa mga pamantayang ito? Tumpak! Dapat sundin. Kung ganon, andyan na ba ang inyong sulatang papel at panulat? Magaling! Umpisahan na natin! Ang pamagat ng ating maikling kwento ay Sina Wally, Wally at Willie.
Ako si Alan. Mayroon akong tatlong alagang pusa. Sila ay sina Wally, ang kulay abo, si Wally, na kulay puti, at si Willie, na kulay itim. Ibinigay sila sa akin ng aking tatay bilang regalo sa kaarawan ko noong nakaraang linggo. Gustong-gusto ko ang pusa kaya ito ang naisip na ibigay ng aking tatay bilang regalo. Mahal na mahal ko silang tatlo kaya inalagaan ko sila ng mabuti. Araw-araw ko silang binibigyan ng paborito nilang isda at gatas. Ginawan ko sila ng malambot na higaan sa ilalim ng mesa upang komportable ang kanilang tulugan. Yan ang maikling kwento ng ating kaibigang si Alan. Masasagot nyo kaya ang mga tanong tungkol dito? Kayang-kaya nyo ito. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel para sa unang bilang. Ano ang alagang hayop ni Alan? Ano ang alagang hayop ni Alan? Ikalawang bilang. Sino ang nagbigay nito sa kanya? Sino ang nagbigay nito sa kanya? Ikatlong bilang. Ilan ang alagang hayop na ibinigay ng kanyang tatay bilang regalo sa kanyang kaarawan? Ilan ang alagang hayop na ibinigay ng kanyang tatay bilang regalo sa kanyang kaarawan? Ikaapat na bilang. Kailan ang kaarawan ni Alan? Kailan ang kaarawan ni Alan? Ikalimang bilang. Bakit ito ang ibinigay na regalo ng tatay ni Alan sa kanya? Bakit ito ang ibinigay na regalo ng tatay ni Alan sa kanya? Ika-anim na bilang. Paano inaalagaan ni Alan ang kanyang alaga? Paano inaalagaan ni Alan ang kanyang alaga? Ikapitong bilang. Saan natutulog ang kanyang mga alaga? Saan natutulog ang kanyang mga alaga?
Tama kaya ang inyong mga sagot? Tingnan natin! Sa unang bilang, ano ang alagang hayop ni Alan? Ang sagot ay pusa. Ito ba ay tumutukoy sa ngalan ng bagay o hayop? Tama! Ang pusa ay ngalan ng isang hayop. Ang tanong na ano ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa ngalan ng hayop o bagay. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Sino ang nagbigay nito sa kanya? Ang sagot ay si tatay. Ito ba ay tumutukoy sa ngalan ng tao? Magaling! Ang tatay ay ngalan ng isang tao. Ang tanong na sino ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa ngalan ng tao. Puntahan naman natin ang ikatlong bilang. Ilan ang alagang hayop na ibinigay ng kanyang tatay bilang regalo sa kanyang kaarawan? Ang sagot ay 3. Ito ba ay tumutukoy sa dami o bilang? Tumpak! Ang tatlo ay tumutukoy sa dami o bilang. Tumpak! Ang tatlo ay tumutukoy sa dami o bilang. Ang tanong na ilan ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa dami o bilang. Para naman sa ikaapat na bilang, kailan ang kaarawan ni Alan? Ang sagot ay noong nakaraang linggo. Ito ba ay tumutukoy sa oras o panahon? Tama! Ito ay tumutukoy sa oras o panahon. Ang kailan ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa oras o panahon. At para sa ikalimang bilang, bakit ito ang ibinigay na regalo ng tatay ni Alan sa kanya? Ang sagot ay dahil gustong-gusto ito ni Alan. Ito ba ay tumutukoy sa dahilan ng pagbigay sa kanya nito bilang regalo? Magaling! Ang dahil gustong-gusto ito ni Alan ay tumutukoy sa dahilan ng pagbigay nito sa kanya ng isang regalo. Ang tanong na bakit ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa isang dahilan. Para sa ika-6 na bilang, paano inaalagaan ni Alan ang mga ito? Ang sagot ay Sa pamamagitan ng pagbigay ng gatas, isda at malambot na higaan. Ito ba ay tumutukoy sa pamamaraan? Mahusay mga bata! Ito ay tumutukoy sa pamamaraan. Ang tanong na paano ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa pamamaraan. At para sa huling bilang, saan natutulog ang kanyang mga alaga? Ang sagot ay sa ilalim ng mesa. Ito ba ay tumutukoy sa lugar o kinaroroonan? Magaling! Ang sa ilalim ng mesa ay tumutukoy sa lugar o kinaroroonan. Ang tanong na saan ay sumasagot sa tanong na tumutukoy sa lugar, pook o kinaroroonan. Ang mga sagot na inyong ibinigay ay mga sagot sa tanong na ano, sino, ilan, kailan, paano, bakit, at saan. Tinatawag ang mga ito na panghalip pananong. Uulitin ko, ito ay mga panghalip pananong. Kailan ginagamit ang mga panghalip na pananong? Ang mga ito ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa tao, hayop, bagay, oras o panahon, lugar o pook, dahilan at pamamaraan. Ginagamitan ito ng tandang pananong sa hulihan ng pangungusap. Maaari itong isahan kapag ang tinatanong ay may kinalaman sa iisang tao, bagay, hayop, oras o panahon, lugar o pook, dahilan at pamamaraan. Maaari rin itong maging maramihan kapag ang tanong ay nasa anyong inuulit kagaya ng ano-ano, sino-sino, saan-saan, at marami pang iba. Ibig sabihin, sumasagot ito sa tanong na tumutukoy sa dalawa o higit pa. Upang lubos ninyong maunawaan, magsanay tayo. Magbibigay ako ng mga pangungusap. Sasagutin ninyo ang mga sumusunod na mga tanong sa anyong maramihan. Naunawaan niyo ba? Una, bibili ako ng karne ng baboy, sitaw, talong, kangkong at labanos para sa lulutuin kong sinigang na baboy. Ang tanong, ano-ano ang aking bibilhin?
Tama! Ang aking bibilhin ay karne ng baboy, sitaw, talong, kangkong at labanos. Pangalawa, ang isang pamilya ay binubuo ng tatay, nanay, ate, kuya at bunso. Ang tanong, sino-sino ang bumubuo sa isang pamilya? Mahusay! Ang isang pamilya ay binubuo ng tatay, nanay, ate, kuya at bunso. Pangatlo, dahil sa sports, nakapunta si Jessa sa ibang bansa gaya ng Japan, Hong Kong, Thailand at Korea. Ang tanong, saan-saang bansa nakapunta si Jessa? Tumpak! Si Jessa ay nakapunta sa mga bansang Japan, Hong Kong, Thailand at Korea. Sino ang nakakuha ng tatlong tamang sagot? Napakahusay! 5 bagsak para sa inyo. Natutuwa akong marinig na tama ang pagsagot ninyo sa mga panghalip pananong na isahan at maramihan. Tandaan, ang mga tanong na ano, sino, ilan, kailan, bakit, paano at saan ay tinatawag na panghalip na pananong. Ito ay maaaring nasa anyong isahan o maramihan. Ang halimbawa ng maramihan ay ano-ano, sino-sino, at saan-saan. Mahalagang malaman ninyo ang wastong pagsagot sa mga tanong na tumutugon sa ngalan ng tao, bagay, lugar, dami o bilang, oras o panahon, dahilan at pamamaraan. Ito ay nakakatulong sa pag-uunawaan at pagpapabilis ng mga gawain. Sa puntong ito, maaari ninyong sagutin ang inihanda kong karagdagang gawain. Lalo itong magpapatibay sa inyong natutunan ngayong araw. Kunin ninyo ang inyong sulatang papel at panulat. Pagkatapos, sabay-sabay nating sagutin ang mga ito. Handa na ba kayo? Para sa ating panuto, sipiin ang ginamit na panghalip pananong sa bawat pangungusap at kilalanin ang kailanan kung ito ay nasa anyong isahan o maramihan. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, saan ka nag-aaral? Saan ka nag-aaral?
Ikalawang bilang, ano-ano ang mga kulay na makikita sa color wheel? Ano-ano ang mga kulay na makikita sa color wheel? Ikatlong bilang, sino-sino ang mga taong maaaring tumulong sa mga nasalanta ng bagyo? Sino-sino ang mga taong maaaring tumulong sa mga nasalanta ng bagyo? Ikaapat na bilang, kailan magsisimula ang pagpupulong sa paaralan? Kailan magsisimula ang pagpupulong sa paaralan? Makapagtapos. Para sa ikalimang bilang, bakit mahalaga na makapagtapos sa pag-aaral? Bakit mahalaga na makapagtapos sa pag-aaral? Tapos na ba, mga bata? Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Sa unang bilang, ang panghalip na pananong ay saan? Ito ay isahan. Sa ikalawang bilang, ang panghalip na pananong ay ano-ano? Ito ay maramihan. Sa ikatlong bilang, ang panghalip na pananong ay sino-sino? Ito ay maramihan. Dumako naman tayo sa ikaapat na bilang. Ang panghalip na pananong ay kailan? Ito ay isahan. At para sa huling bilang, ang panghalip na pananong ay bakit? Ang bakit ay isahan. Magaling! Sino ang nakakuha ng 4 o 5 tamang sagot? Napakahusay ninyo, mga bata! Natutuwa ako dahil panibagong kaalaman na naman ang inyong natututunan sa araw na ito. Ako po si Ginoong John Ronald Escaro ng Silaynon TV. Laging nagpapaalala na mag-aral ng mabuti para sa isang kampiyon na edukasyon. Hanggang sa susunod, paalam!
Silaynon TV.